So, ayan guys, andito tayo sa kabukiran. Ayan. Ayan yung aming mga bagong harvest na bagong pakawit na mga niyog. So, tinitingnan namin kung wala bang nawala dyan. Ayan, at saka mamitas tayo ng kasoy. So, ayan. Yung kanina, namitas ako ng bayabas. Ito. Ayan, oh, hinog na hinog na. Ayan, oh, bayabas. At saka kasoy. Manguha tayo ng kasoy guys kasi hinog na yung mga bunga ng aming kasoy dito. Hindi naman to talaga masarap. Hindi kami masyado nitong nakain. Pero nung isang araw, trinay ko itong tikman. Yung hindi pa masyadong hinog na hinog, katulad nito, masarap pala. Medyo okay yung lasa. Sisip-sipin lang pala yung pagkain nito. Hindi naman talaga kinakain siguro itong ano, sinisip-sip lang kasi masyado siyang masabaw yung bunga, matubig. Ayan guys, so sa taas ang dami ng hinog. Ayan oh, ang tataas. Ayan. Kukunin ko lang yung ano nito guys. Yung buto nito, ito lang yung kukunin ko yung buto nito. Kasi masarap to eh. Parang salted. Gawin natin salted. Ayan. Ayan, ito oh. Ayan oh. Ayan oh, mabababa lang siya guys. Oh, ang daming bunga oh. Yung sa taas. At saka, kapag ganitong maliit pa siya, para siyang mangga. Tingnan nyo, oh. Para siyang mangga. Mabilis lang to. Mabilis, mabilis lang to guys lumaki. Nung isang araw, ganyan lang kaliit yung iba. Ngayon, ito na yung iba, oh. At saka yung iba naman, ito, pahinog na. Hinog na nga. Mabilis lang. Pag ganito kasi guys, na sobra ng hinog, para siyang mapanghi. Para siyang mapanghi, masarangasang yung amoy. Ayan, tapos napakapakla ito. Kapag ganito pa yung ano niya, hindi masyadong hinog na hinog, masarap siya. Matamis. Mapakla nga lang. Sinubukan ko na to kainin nung isang araw. Okay siya. So, ayan. Ito po yung mga tanim-tanim dito sa kabukiran ni Tres. Guyabano. Nung isang araw, ang laki din ng guyabanong nakuha ni Tres. Yung ka-Tres Marias na birthday namin. Ang laki ng guyabanong nakuha. Mga 2 kilo yung isa. At saka yung American guava. Ano din siya. Ang sobrang laki. Para siyang bunga ng niyog. So, ayan guys. Diba? Masarap talaga kapag maraming mga tanim-tanim. Tapos yung pinya nung nakaraan, pinapak na namin yung mga ibang bunga. So, ayan.
So, ayun guys. Thank you so much for watching. Ito lang muna yung upload ko ngayon. Kasoy. <laughs> Hi guys! Meron kami dito guys mga tanim na ano na kasoy. Kaso lang, hindi naman kami kumakain kasi parang mapanghi siya eh. Pero ngayon, ito oh, merong hinog. Parang hinog na siya, malapit na siyang hinog. Try natin kainin. Kahit hindi ako kumakain, try natin kainin. Pakita ko lang sa inyo. Pero, yung napakahinog nito, parang ang panghi. Pero ito, parang hindi pa. Susubukan natin, kagatin, lasahan natin kung ano yung lasa. Kasi yung ito, parang walang masyadong amoy. Yung yilong-yilo na talaga, yung hinog na hinog na, mapanghi siya, parang mapanghi. Parang sama ng amoy. <laughs> Kaya try natin. Yan, try natin kagatin. So ito siya guys, kapag ganitong hindi pa masyadong hinog na hinog, okay yung lasa niya. Mapakla. Ang pakla niya guys, pero hindi siya yung parang mapanghi. Okay lang, matamis siya, matamis. Pero parang maano sa dila. Ang daming parang mapakla nga, mapakla. At least, nakain ko o nasipsip ko yung sabaw. Ang kinakain nito siguro, sabaw lang yung sinisipsip nito, no? Itong kasoy na to. Pag hinog na, hindi siya masarap. Parang ang panghi. So, sobrang tapang yung amoy kapag hinog na hinog na. Ito, parang kayang-kaya pa. Sipsipin lang yung sabaw. First time ko makatikim nito guys. Ngayon lang. Nahayaan lang namin dyan sa baba.